Alam nyo po ba kung paano maglagay ng tunog or sounds habang nagtatype kayo ng text or chat sa keypad ng cellphone nyo? So kung hindi nyo pa ito alam, para sa iyo ang video na to, tapusin nyo hanggang dulo. And kung sakali interesado kayo sa ganitong klase ng tutorial, huwag nyo lamang pong kalimutan i-like, share, and subscribe. At maraming salamat po. Open lang po natin yung settings ng ating cellphone. And then dito, search lang po natin Gboard. Tap Gboard. And then itap lang po ulit natin yung Gboard. Tap Preferences. I-toggle on lang po natin itong sounds on key press. And then after po nyan, tap lang po natin itong volume on key press. Dito po, depende sa inyo, pwede nyong adjust kung gaano kalakas yung gusto nyo. So pwede rin pong halimbawa seventy or kaya naman po one hundred. And then tap okay. And then ngayon naman po, try na natin mag-type ng message. Halimbawa po. So ayun, maririnig nyo po yung sounds ng keypad ng ating cellphone habang nagta-type. So that's it guys. So sana may natutunan ka sa tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.